Maldita, 34 anyos, nasa ibang bansa.
Oh. Uy, 5 na.
Tatlo ang anak, tuyong-tuyo na. Ano ang kailangan mo sa Labi 2.0?
Magte-35. Ikaw nga ni.
Ako again.
Ito, di ba?
Bakit? Kaya pa bang ibigay ang kaligayahan ko?
Hindi mo ba ako? Oo naman. Kaya ko ibuwis yung buhay ko sa'yo.
Mhm.
Oo nga.
Kaya mong gawin lahat ng gusto kong ipagawa sa'yo?
Oo.
Sige, talikod nga.
Talikod ako?
Oo. Ah. Kaya mo lahat gawin yung gusto kong ipagawa sa'yo?
Ay, hindi ba? Oo naman.
Sige, tingin nga, tingin. Tingin nga. Ayan, bots, kandigo.
Hindi mo ba ako na-miss?
Namimiss naman kita pero wala na, tapos na eh. Akala ko kasi ako lang, yun pala, dalawa, tatlo kami. Akala ko ako lang nakakita. Diyos ko, naunahan pala ako.
Uy, dalawa na kayo. Dati ikaw lang, pero ngayon dalawa na kayo.
Hmm, pagkakaalam ko, tatlo kami.
Actually, nandyan nga yung isa sa baba eh.
Ay, shout out. Pare.
Babalik niya na daw ako sa'yo.
Oo, tapos babalik ka rin sa akin kasi tapos na kayo. Wow, ah. What do you think of me? Thinking of you?
Diba?
No. No. No, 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 no. No. Ah, bigyan mo ko ng rason bakit gusto mong bumalik sa akin.
Siyempre, na-miss kita eh.
Hmm.
Kakaiba ka kasi. Mm-mm.
Kakaiba ako kasi ako lang yung nagtatagal dito. Okay. Basta sa pangalawang pagkakataon, dapat ang makita ko maliwanag, ha? Okay?
Na maliwanag.
Ayokong nakakakita ako ng madilim. Natatakot ako.
Hindi pala maliwanag nung nakita mo.
Hindi madilim eh. Nakakatakot.
Ay, uwi ko. Lilin pa, ano. Maghanap ako ng ilaw na maliwanag. Pauwi na ako eh.
Ay, ilawan mo lang, hindi mo lilinisan. Nga.
Yun ko, ano ka
Ah. Maganda talaga yun guys, si Maldita guys.
lagi ka kaya nila hinahanap sa akin sa Facebook. Maldita na saan na 2.0. Sabi ko na lang ano, naghiwalay na kami, binalik ko na sa asawa niya. Alam mo yun, ang kukulit. Diyos ko, bakit sa akin ka hinahanap?
Wait lang, ba't pero bakit naiiyak ka?
Ba't naman ako iiyak?
Hindi naiiyak ka eh. Normal lang yan, ha?
Hindi.
Okay? So, malapit ka naman ng umuwi.
Uy, ang akyat.
Pag umuwi ka sa Pilipinas, so, ingatan mo nga, sabi ko, yung sarili mo. Okay? And enjoy lang kung saan ka masaya, doon ka. And hindi mo kailangan pansinin yung mga taong nasa paligid mo. Alam ko naman na maraming taong nagki-criticize sa'yo sa lahat ng mga ginagawa mo. Pero ganun pa man, hindi sila yung nasa sitwasyon mo. Okay? Kung may opportunity, magpakasaya ka. Minsan lang mabuhay. Kaya pag masarap, kainin na. Okay? Sabi nga nila, kung may opportunity, i-grab mo. But in a right way. Basta, yung kung masarap, okay na yan. Mhm.
Ano naman yun?
O siya. Oo, sige. Siya, sige, baba na kita ha. Huwag ko pag-akyat.
Oo. Chat-chat niya na ako, baba ka na dyan, baba.
Oo, sige. Magbibigyan na kayo.